Mamen, men. O, ito chicken recipe na pwedeng pwede pang Pasko. Ala Savory, ala Max. Ayan, leg quarters, pakuluan natin sa apat na dahon ng laurel, paminta, mga dalawang kutsarang asin, mamen. Tapos lagyan natin ng mga dalawa o tatlong star anise. M S G, mamen, okay lang din kahit marami kasi di naman sasama lahat yan. May iwan sa sabaw yan. At ang importante dito, mamen, pakuluan natin ng twenty minutes. Mamen, kung nanonood ka dyan, baka pwedeng pakiliti, ha? Paki-like and share nung video natin para naman maram- malaman din ng iba yung recipe kasi magpapasko na, mamen. Ayan, pwedeng prituhin yan, okay din. Talaga mabilisan lang, pero ako, in-air fry ko, mamen. Uh, fifteen minutes each side. Inuna ko yung balat, tas binaliktad ko. two hundred degrees. Ayan, mamen. Tapos nung pagkalabas ko niyan, tinira ko pa ng five minutes yung skin side para mas lalong mag-brown at lumutong, mamen. Tapos yun na yun. Paglabas nyo, medyo ibuso yung onting mantika para naman hindi mukhang dry, para mas maganda. At saka syempre, mamen, alam ko nandiyan ka pa. Baka pwedeng pa i-comment kung saan ka nanonood para nalaman ko saan nakaabot ang video. Rapsa! Man!